Hello, hello! Good morning! Good morning sa ating lahat, mga kapatid. Ayan, nap, uh, ba, uh, Bunano. Happy New Year po sa ating lahat, mga kapatid. At sana ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan at uh, ngayon nga ang pagsapit ng two thousand twenty-four ay maraming magbabago. Mga kapatid, ay ngayon ibabalita ko lang sa inyo, mga kapatid, na pagpasok ng two thousand twenty-four ay marami tayong aabangan na lalo na po nakakakilig dito sa dalawa, kay Rochelle at kay Roel. Daya, kaya tayo mga kapatid ay nakaka-excite po yung pagsapit nitong two thousand twenty-four dahil, dahil nga po mga kapatid sa malapit na ang uh, pagigi, uh, pagdibo ni Rochelle. Iyan ang kaabang-abangan po natin mga kapatid. Kaya very excited po, kaya lang po ay hindi natin alam kung ano po talaga ang mangyayari ngayong two thousand twenty-four kasi marami pong mga nangyari ngayong two thousand twenty-three. Kaya po ay pagsapit ngayong two thousand twenty-four, aabangan po natin mga kapatid kung ano po ang mga kaganapan. 'Di ba? Narinig naman natin sa mga live ni Kuya Val, 'di ba? Kaya maraming kaabang-abang po talagang mga magaganap, mangyayari, ah, lalong-lalo na po sa pagdating ni Roel of Malalag. Kaya sana naman po, ah, ah, isipin na lang natin na mabago pa ang <coughs> mga sinabi ni Kuya Val dahil alam mo naman si Kuya Val, paminsan-minsan, paiba-iba ang mga kanyang mga sinasabi. Kaya abangan na lang natin mga kapatid kung ano talaga ang mangyayari, kung talaga nga pong ipaghihiwalayin na ng si Kalinga, si Roel of Malalag at si Kalingap Rab at si Kuya Val, magkakanya-kanya na po sila na uh, community. Uh, pero para, para sa akin po, ang wish ko lang ngayong two thousand twenty-four na sana naman po ay mabago pa na wag na pong pag-iwalayin po ang Kalingap. Dahil bilang isang Kalingap po, uh, nandyan na yung one family, one Kalingap. Kaya dapat po ay hindi na sana mabago. Pero kung ano yun man ang desisyon ni Kuya Val na talagang iiwalay na si Roel of Malalag, Ay wala tayong magagawa dahil si Kuya Val po ang magdedesisyon dahil siya po ang founder ng Kalingap. Uh, sana naman po ay mapag-isipan, mapag-aralan mabuti dahil uh, alam mo na, uh, nakakalungkot po na yung sinasabi ni Kuya Val na si Roel of Malalag, si Kalingap Rab at si Kalingap Dan, siya ang pagtagapagmana ng Kalingap. Pero ano ang nangyari at bakit po nabago ang mga sinasabi ni Kuya Val Santos Matubang na alam naman natin si Roel of Malalag na wala naman siyang ginagawang uh, mali, labag dyan sa Kalingap, di ba? Uh, hindi naman niya sinasabi na wala siyang utang na loob kay Kuya Val na madalas niya pong sabihin na kung wala si Tito Val o si Kuya Val, wala siya sa kinalalagyan niya ngayon. At higit sa lahat, hindi naman niya sinabi na kung wala si Kalingap Rab, ay hindi sila makikilala ng mga ating kababayan. 'Di ba, mga kapatid? Alam naman natin na kung wala si Vincent uh, Galyada, na wala naman si Rochelle ngayon. At kung wala naman si Kalingap Rab, hindi naman po makikilala ang Rochelle. 'Di ba po? Kaya uh, sila ay nagtatanim talaga ng utang na loob na bawat po live nilang dalawa, lagi po madalas sabihin ng dalawa na maraming salamat at suportahan po natin ang Kuya Val Santos Matubang, sila Ate Edna Vlogs at si Kalingap Rab at si Kuya Vincent Galyada. Kaya po nakakalungkot talaga po nang isipin na ngayon nga po sari-saring mga nangyayari, mga opinion, uh, dahil lang po dito sa mga Kalinga partner na wala nang ibang sinisilip ay, ay kundi si uh, Roel of Malalag. Kaya siguro si Kuya Val na medyo na-trigger din para uh, maisipan niya na ihiwalay na nga si Roel of Malalag. At lalong-lalo na po sa community ni, uh, ni Roel of Malalag, yung mga kasama niya, kagaya nila Alex Librada at nila kay uh, ano, si Kuya Regan, mga yung iba pa. Ah, nabanggit nga ni Kuya Val na si John Rivera, ngayon na total nandiyan na, di, dyan na lang sila kay Roel of Malalag. Pero nakakalungkot po dahil alam naman natin lahat na kahit dyan sa community, uh, sa paligid ni Kalingap Rab na totoo talaga ang mga nangyayari na dapat naman po talaga magtulungan, mag-charity dahil tayo ay po mga charity ay wala na po kayong nakikita na charity na nandyan na lang po kayo laging nakadikit kay Kalingap Rab at nakadikit kay Roel of Malalag. Yung po talaga siguro yung nakakalungkot na nang nangyayari, yung mga katotohanan po, 'di ba? Kaya siguro naisipan ni Kuya Val na maghiwalay na lang at na doon nga ngayon yung Live niya nga po na ang thumbnail niya na dapat ikaw ang ulo, hindi yung buntot. Kaya yun ang sinasabi siguro na para parehas kayo na may kapangyarihan, lagi kayo na kayo ang ulo. Alam niyo po, nakakalungkot po yun dahil hindi nila na gigits kung ano ang ibig sabihin ni Kuya Val na kayo ang ulo, hindi kayo ay buntot. Parang nangyayari kasi na nangyayari kasi buntot na parang mga buntot-buntutan, ganyan. Ah, nakakalungkot po dahil bilang isang charity vlogger na partner nga ng Kalingap, dapat tayo po ay maglingap, di ba? Kagaya namin yan, kagaya namin yan na isang uh, sponsor na kailangan nandyan sa community na laging uh, nakasuporta. Ganon din sana ang mga charity vlogger, di ba? Ah, nalungkot lang po talaga ako yung unang live ni Kuya, yung mga reactor daw na mga O A na wala naman daw ibang rinireaksyonan kundi Ruel Ruel. Kuya Val, ang masasabi ko lang po ay kung maging O A man ako dito sa rinireaksyonan ko, kung ang pagiging uh, reactor ko ay maging O A o kaya exaggerate, Kuya Val, simulat simulat ako na natutong mag-reaction dyan, ay minimix ko. Kasama kayo. Lagi nandun kayo binabanggit ko. Dahil alam nyo naman, Kuya Val, na hindi umusad ang aking channel. Titigil na sana nga ako nung August. Dahil alam ko ang channel ko talaga ay wala ng pag-asa. Ano man ang gawin ko, wala talaga. Gusto ko man, nangarap din naman ako, Kuya Val, na kahit papaano umasinso naman ang channel ko. Matumag, magtagumpay din naman. Magkaroon naman ng revenue. Sa pagkakataon na yun na, na nagre- nagreaksyon ako sa Ruel at sa Rochelle. Diba? Nabuhay ang channel ko. Nagkaroon ako ng pag-asa para lang magkaroon man kahit papaano kaunti, one dollar. Napakasaya ko na yun kumpara sa mga itinutulong natin. Di ba mga, mga kababayan? Kaya sana naman, Kuya Val, maunawaan nyo ako kung bakit ako'y nagre-reaksyon sa Rochelle. Kahit papaano, mayroon akong maipatutulong sa programa ninyo. Pero kung wala naman na ako'y makinikita sa aking channel, para ano pa po na magpatuloy ako? Yun ang katanungan natin. Dahil hindi naman ako milyonaryo eh. Di ba? Gusto ko lang din na mangarap. Di ba ikaw rin sa amin ang nagbigay ng ng lakas ng loob na, oh, kayo, gumising kayo na mga reaktor. Dahil sa channel nyo, kayo ang gumawa sa channel nyo. Kahit anong gawin namin na promotion, kung wala naman kayong ginagawa, wala. Ikaw, Kuya Val, ang may sabi niyan sa amin. Kaya nakakalungkot po lang na sasabihin mo na kami ay mga uing reaktor. Alam mo yan, Kuya Val, kung sino ang sulit talaga sa'yo. Mula noon ng two thousand twenty hanggang ngayon, Malou Delosantos pa rin nakatayo sa Kalingap. Bakit po kay question ninyo na ang Team Organic kung Kalingap pa? Alam nyo, Kuya Val, ang Team Organic ay Kalingap lang po yan. Hindi na kailangan questionin. Dahil alam nyo yan, simulat simulat. Hindi namin, kung mayroon man pera ang organic, hindi namin yan ibibigay. Talaga dyan po yan sa loob ng Kalingap. Nakakalungkot po na parang nakakapagtampo, na marami kang sinasabi na parang mga parinig, na parang kaming mga reaktor, ay parang mga U A, exaggerate. Kuya Val, ikaw ang may sabi. Gumising kami. Gawa namin na paraan kung hanapin namin kung saan kami magkakaroon ng pag-asa mabuhay ang channel namin. Di ba, Kuya Val? Kaya nakakalungkot po talaga. Kaya pinag-aralan ko mabuti yung live mo kanina na ang sabi mo ay wala ang mga, may reaktor si Kalingap Rab at may reaktor si Roel of Malalag at ikaw ay wala kang reaktor. Ang tangi lang ang sayo ay yung may mga grupo. Tama yung Kuya Val. Oh, kaya wag mo kaming questionin na kami ay reaktor lang ni Roel. Dahil kahit po sinong reaksyon na namin, at least po, lalo na po ako, na wala naman akong ginawang masama dyan. Napapansin ko lang po yung puro mga puna, kuda, tahol, dyan sa loob ng Kalingap, yung mga Kalingap partner na wala naman silang ginagawang charity. Lagi nilang binabantayan si Roel of Malalag na yun si Roel of Malalag may ginagawa. Di ba, Kuya Val? Kaya sana naman, Kuya Val, unawain mo. Huwag ka sa amin magtatampo. Huwag ka mong sasabihin kaming mga reaktor ay U E. Dahil ikaw ang may sabi ngayong Pasko, magawa kami para kumita. Ngayon, Kuya Val, na kami nagre-reaksyon, alam namin na pag kami nagreaksyon doon sa Rochelle, may views. Di ba? Ikaw ang nagturo. Total Pasko, ayaan nyo.
Ay ngayon, iibahin mo. Di ba ang sabi mo, pagsapit ng two thousand twenty-four, magbabago, maghihigpit. Di kaya ka, sinamantala namin na hanggat Pasko, uh, December, kaya kami gumagawa ng reaksyon. Tsaka, yung reaksyon ko naman, kung napapanood mo naman, Kuya Val, di ba? Sinisita ko lang naman eh, parang pair ko lang naman talaga na sinisilip nila si Roel of Malalag. Samantalang sila ito, na nandyan din naman laging nakabuntot kay Kalingap Rab, di ba? Kaya eh, sinasabi ko na noon na ikaw ay maraming dugong masisipsip sa'yo, Kuya Val, ay nandyan sila lahat sa lighthouse, kaya nag-aaway-away pa sila dahil sumisiksik sa inyo. Ngayon na wala nang masipsip sa inyo, nandoon na kay Roel of Malalag at nandoon kay Kalingap Rab. Di ba, Kuya Val? Pinupuna lang namin. Wag naman po na kami ang mga reaktor na pumupuna sa mga charity vlogger na wala naman po silang charity ginagawa. Di ba? Si Redsen, si Pure Health, di ba? Si uh, Kalingap Tata, puro nandyan, parang artist talaga ni Kalingap Rab, di ba? Kaya inuunawa namin, si Doctor Love, ang laki na ng views niya, bakit ang laki na po ng viewers niya, bakit nandyan pa rin nakasiksik, di ba? Bakit lagi na lang Roel ang napapansin? Di ba, Kuya Val? Dapat patas lang. Ang fair naman na lagi niyo na lang na pupunain, pupunain ninyo si Roel of Malalag. Di ba? Napaka uh, blessing ni Roel of Malalag dahil alos na sponsor nasa kanya. Pero po walang kalingap na kinuha si Roel na maging sponsor niya. Ayun, nagsialisa na ang mga kalingap talaga, Kuya, dahil nagtatampo, nagdaramdam, dahil sila nasasaktan din sa paiba-iba po ninyong uh, sinasabi. Di ba? Ang sabi niyo, si Roel of Malalag ay pamangkin niyo, eh siya ang tagapagmana ng kalingap. Bakit po niyo kailangan iiwalay? Di ba? Gawaan ng paraan. Yung hindi mga nagcha-charity, iyon ang palayasin nyo dyan sa kalingap. At pagsama-samahin nyo po yung may potential, yung mga ka, kagaya mo pong mga pamangkin, uh, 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 kay Kalingap Rab, sila po ang pagsama-samahin nyo na para sila ay lumingap sa ating mga kababayan. Yun dapat, Kuya Val. Nakikita naman natin na kung papaano si Roel at kung papaano ang respeto sa iyo, Kuya Val.
Alam mo, nakakalungkot talaga, Kuya Val. Ah, hindi ako sa ano, dahil ako po, kahit anong gawin, hindi po ako aalis sa, dyan sa Kalingap. Nandiyan pa rin ako. Maliban na lang po, Kuya Val, kung kami ay itaboy mo na. O Malou de los Santos, umalis ka na dito sa Kalingap, hindi ka na magiging reaktor. Ah, napakasarap, Kuya Val, pakinggan ko yung prangka, hindi yung pinariringgang ka na mga uin, ma, mga eksegerata. Ah, masakit yung kuya dahil yung mga ganong salita, kaya lang po ini inuunawa ka namin. 'Di ba? Dahil bilang po na ikaw ang pinuno o founder ng Kalingap, yung respeto namin sa iyo nandyan. Kaya hindi ka namin pwedeng talikuran. Dahil nauunawaan namin ang bawat na sinasabi mo. Dahil alam namin na ikaw po ay paiba-iba ng sinasabi. Di ba? Kaya alam na namin yun. Oh. Hindi namin alam kung bakit, uh, Kuya Val, ikaw nagturo sa amin na kami magising, na maging sa pagiging reaktor namin, kami ang umanap dahil kung wala sa'yo na kahit ikaw, araw-arawin mong i- i-promote, kung wala naman kaming ginagawa sa channel namin, ay wala din, useless din, di ba, Kuya Val? Kaya, ikaw rin ang may sabi na ipagpatuloy mo yan, De Los Santos, kung ano ang ginagawa mo. Sa alam kong wala naman masama sa ginagawa ko, kaya tuloy-tuloy lang. Kung alam ko doon ako mabubuhay ang channel ko at kahit papaano kumita naman ng one dollar ang channel ko, bakit po ako aalis doon? Bakit po titigilan kong magreaksyon kay Roel of Malalag sa kanyang mga ginagawa, sa kanyang mga pakilig? Mm. Total, hindi ko naman sinasabi na yung kiligan talaga nilang dalawa eh. Ang sinasabi ko lang doon yung mga pumupuna at lalong-lalo na po kung ano ang ginagawa ni Roel of Malalag dahil kahit nandyan siya sa dait, tumutulong pa rin po siya doon sa Malalag sa pamamagitan po ng kanyang pamilya, ang inyong kapatid. Di ba? Nakakalungkot po na bawat na lang bibigkasin Roel, Roel, Roel. Ano bang ginawa ni Roel? Di ba? Question man yung Kuya Val, dapat po bilang isang T U N, kamag-anak, na sabi mo nga, sila ang tagapagmana ng Kalingap, sana po proteksyonan nyo rin. Hindi po yung Ihiwalay niyo po sa Kalingap. Nakakalungkot po yun. Bilang isang pamangkin o bilang isang parang anak mo na rin na sinasabi mong matubang yan si Roel of Malalag, pamangkin mo. Bakit mo po ihihiwalay? Dahil dito sa mga taong mga nagsasabi na si Roel of Malalag walang utang na loob. Excuse me, Kuya Val. Kami ang magsasabi na araw-araw alo sinasabi na si Tito Val ang naghubog. Naging kanyang, ikaw ang mentor niya. At higit sa lahat, lagi niya salamat na suportahan natin si Kuya Val Santos Matubang, si Latid na Vlogs at si uh, Kalingap Rab. Ano pa po ang gusto nating sabihin para lang mabigyan ng utang na loob? Iyon ba ang sinasabi ng mga Kalinga partner, mga yan, sila Ridsin at sila Pure Health, na lagi nilang sinasabi na hindi tumanaw ng utang na loob. Bakit po sila tumatanaw ba ng utang na loob? Di ba? Yung mga binigyan mo ng motor, nasaan sila ngayon? Di ba? Iniwan, imbis mag-scout po, yung mga binigyan mo ng motor, mag-scout, nasaan ngayon? Di ba? Nasaan nakapa, nakadikit? Imbis makadikit sa'yo na mag-scout para sa inyo, Kuya Val, nasaan ngayon? Iyon lang po ang sinasabi ni Malou de los Santos. Mm. Yung katotohanan. Diba? Si Roel of Malalag, walang tigil. Oh, nakaka-proud, Kuya Val. Dapat isang titiyuin na makita mo ang isang pamangkin mo na maging proud kayo na kahit nandoon siya sa lugar ni nang nila, walang tigil ng pagtulong sa ating mga kababayan, Kuya Val. Si Roel of Malalag, Kuya Val, nandiyan na ang puso niya sa Daet. Nakaukit na yan. Kaya yung ganun sana ay, sana naman po ay wag natin hahadlangan na paaalisin natin si Roel of Malalag dyan sa Daet. Wala tayong uh, karapatan magpaalis ng isang tao dyan sa Daet dahil iyan po ay walang pag-aari sa Daet. Lalo na kung wala namang ginagawang krimen na mga ano, wag tayong magpat, magtaboy ng tao dyan talaga sa Daet. Mm. Nasa tao po yun eh. Pakiramdam, yung pakiramdaman ba? Kaya yung ibang mga vlogger, sa totoo lang mga kapatid, walang sariling pakiramdam. Kaya nakakalungkot po talaga, mga kapatid. Kaya sana, mga kapatid, abangan na natin po ang excitement na napagsapit po nitong two thousand twenty-four. Abangan natin kung ano po yung nakakakilig sa kanilang dalawa ng Rochelle. Kaya marami pong salamat, mga kapatid. Sana po ay patuloy po tayong sumuporta kay Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab at Ate Edna Vlogs at kay, ang pakikiusap ko po sana, mga kapatid, suportahan natin si Joey the Great, uh, si Kalingap Jose, dahil po si Kalingap Jose po, siya po ang ambassador ng Landing Pad dyan sa Pilar, Sorsogon. At suportahan na rin natin po si Maramara seventy-seven po Vlogs para po ay lumaki naman po ang kanyang revenue at ang kanyang subscriber. Marami pong salamat. At sa Team Organic po, nagpapasalamat po ako kay Maria Legaspi Vlogs, Hayat Mix Vlog, Erma Galo Mix Vlog, uh, Selena Barbosa Official, um, uh, uh, Banat Bagsik, Cel T V P H, Bonila, at Kahelper po, please, uh, Flexi Lexi, uh, suportahan po natin at Marilyn Chang. Uh, marami pong salamat sa inyong lahat at happy, happy New Year sa inyo, mga kapatid, at uh, abang-abangan na lang natin sa inyong lahat at mag-a-announce po ako kung sino po yung mga taong may biyayang matatanggap. Marami pong salamat. Paalam po. Uh, mag-iingat po kayo ngayong uh, pagsapit ng taon at sana po ay magkaroon kayo ng blessing, kayo naman po ang magtagumpay. Kaya wag po tayo, alisin po natin yung masasamang budhi natin. Magbago tayong lahat at sana po love-love na lang po dyan sa Kalingap at magtulungan tayo. Marami pong salamat. Happy, happy New Year po sa atin lahat. Bye-bye you! We love you so much!